Good evening, mga idol. Welcome sa ating YouTube live. Idol, tambay-tambay muna tayo, mga idol. Merienda, merienda tayo, mga idol. Shoutout sa mga gising pa dyan. Daan na kayo sa ating live, mga idol. Maraming salamat sa inyong mga suporta, mga idol, sa mga nag-subscribe sa ating channel ngayong araw, mga ka-idol, at sa mga darating pa. Sana'y magtuloy-tuloy na ang ating
May manok, oh.
magandang kwan kay YouTube.
Yung manok ko. Sa'yo pala yun.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga ka-idol. Welcome sa ating live. Tayo ay nasa Divisoria, mga ka-idol. Tayo ay panggabi ang ating hanap buhay. Yan ang kahabaan ng Divisoria, mga ka-idol. Dito yan sa may corner ng Ilaya, mga ka-idol.
Wala tayo masyadong audience ngayon, mga ka-idol, dahil may problema daw ang Smart ngayon, mga ka-idol. Walang signal. Ito, delikado. Mga ka-idol, umuusok ang poste. May nakita silang umuusok na wire. Kaya sinisilip nila kung saan banda yun. Pumutok ang wire, mga ka-idol. Thank you, thank you sa nag-like ng ating live. Shout out kay Valerie Brown, Stars Player. Thank you for watching. Hello, Valerie Brown. Thank you sa pag-like ng ating live, Valerie Brown. Maintenance ang Smart ngayon, mga ka-idol. Walang signal ang Smart. May ginagawa daw, sabi ng Smart. Mga ka-idol, nandito tayo sa may likuran ng mga naglilinis ng isda.
Ay, mga sabi kasi, diyan sa grocery, wala daw eh.
Wala yung signal. Maintenance ang Smart.
Ah, maintenance.
Maintenance kamo. Maintenance lang ano ngayon. Mamaya pa yan.
Wala yung signal ang Smart.
Hello mga ka-YouTube, magandang gabi sa inyong lahat. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan mga ka-YouTube. Tayo ay nandito sa Divisoria mga ka-YouTube. Paggabi ang ating hanap buhay.
Matumal. Walang bumibili. Knockdown.
Down. Layo na narating. Malayo na narating. Malayo na narating.
Kaya nga eh. Abot na yun ng Mindanao, tawid dagat. Makalbog naman kasi yung bentahan natin ngayon. Pilitin na
Magandang gabi sa inyong lahat mga ka-YouTube. Ayan, habang ang karamihan sa ating tulog, kaming mga gising ay nandito. Maghahanap buhay para bukas ay may panggastos. Ayan mga ka-YouTube. Maya-maya lang din mga ka-YouTube, mag-e-end the live na tayo at tayo ay iikot na mga ka-YouTube.
Mag-live na tayo ng 15 minutes, mga ka-YouTube. Hanggang doon lang ang kaya natin i-live, mga ka-YouTube, dahil limitado lang ang ating load, mga ka-YouTube. Pinakamataas na ang 15 minutes, mga ka-YouTube. Welcome, welcome sa ating live. Paki-like and share naman ang ating live, mga ka-YouTube. Pa-support naman dyan. Please like and share and subscribe to my YouTube channel, mga ka-YouTube. Titigan mo at katawan ay nakakagigil pag pinagmamasdan. Sumayaw na parang nakakalimutan. Mga galaw na nakakaaliw. Kaya giliw, huwag ka nang mag-alangan pa. Thank you, thank you sa inyong suporta, mga ka-YouTube. Mag-e-end na live na tayo. Maraming salamat. God bless you all, mga ka-YouTube.